Hindi mo dahil di ka kakaon na na.
Kakaon lagi.
Saan po na day?
Saan talaga? <laughs>
Mao na ni.
Ay, ang guba ng cellphone na. Sige lang picture.
Korea buyag ayo po pag-ana day uy.
Ang iliga po ni mo picture. Oy, nga, nagakwarta ka na.
Sagdi lang good. Memories man sa tong kagahapon. May airplane airplane nga gipataba no.
Kauban ka itong picture ba? May, may sa excited niya. Natuwad bitaw da na ang iyang pagkaon.
Hmm. Oh.
Nabulintang.
Mapicture-picture ba sila?
Sa... Uh,
Ate, tanggal mo.
tanggal mo ito day.
Salamat.
Balik natin sa kanila.
Sauce maniday.
Ako na balik tayo.
Bakit ibalik? Huwag mo nang ibalik. Kasi manghingi pa man ta mamaya ng kanin.
Ano?
Lagay sa ilalim mo.
Eh, ikaw ni pangayo ha?
Ayaw mo na?
Gusto ko.
Mm. Ba't sa akin nakatutok yung ano? <laughs> Ikot mo dito, dito.
Okay lang. Yan lang. Ayaw man kasi ni Sinit.
Uy, itutok sa'yo.
Hindi, nag nablangko lang yan. Oh, ayaw. Ila, kasi nandyan yan. Oh.
Yan yung nakakasira ng cellphone dahil laging nagla-live.
Korea buyag. Ayaw pag ana, day.
Buti nga, hindi ito mahilig picture itong kasama ko. Hindi ka mahilig picture, eh?
Hindi.
Ako rin, bahala ka dyan. Kami rin ni May pag, kami rin ni May pag nagsama kami, walang picture-picture.
Tag tag-iisa kaming sabaw. Tapos may sauce.
Ito lang talagang kagwang dako.
<laughs>
Oh, pasalamat ka sa akin. Meron kasi walang ano, hindi naman yan makita, day.
Hindi makita.
Tinabi mo kasi.
Yan.
Yan kasi hinabol ko.
Ay, hindi. Isok-usok natin yan.
Anong hinabol mo?
Ayan. Kasi lumayo pa sa akin.
Nasa akin nakatutok yung video. <laughs>
Nakit.
Manghingi kaya tayo ng gloves tayo.
Iusog natin para makita sa inyo to. Kain po.
Ikaw na lang model, day.
<laughs> Nakakaya. Yan.
Ay. Ito yung sa akin.
Iusog natin para makita kayo. Ayan. Kain. <laughs> Nahiya ako.
Sige, i-blanco natin. Iano lang konti.
Si ate.
I-blanco lang konti. Salamat.
Salamat po.
Hindi ka na nakita?
Hindi na.
Ah, okay na.
Si ate.
Ah, bahala niyan. Ta labog ko ng cellphone yun.
Hindi, hindi nakita. Dito ko lagay para makita lahat.
Wala na ka nakita. Ana lang. Kamuta na diha kay naigwantis.
Kumusta na day kasi mag-add-on pa tayo mamaya.
Oh.
Ay, sige.
Kaapat add-on.
Masarap ba yung manok nila?
Turay lang ko ano, tusluanan. Ngayo ko be.
Ay,
Ha? Ang sauce bang, ang iyang kuan.
paling sa mainit.
Sarap ba yung manok nila?
Tikman mo muna yung manok bago mo i-ano sa iyang sauce para maano yung lasa. Anong lasa?
Masarap naman yung manok.
Sarap na, hindi ma maanghit no. Lasang tanglad.
Ah.
Ano siya, kanang lemongrass yung ano niya amoy.
Mm.
No? Kain po guys. Kain.
Uyan mo, ano ang kana di aday?
Ayaw, dahil.
Unsa di ay?
Tama na to.
Uy, ang good good.
And welcome to my channel.
Welcome to my channel.
<laughs> Nag-ano ka ba tayo? Nag-vlog ka sa...
Hindi, hindi man siya ano, wala may income.
Reels. Sa reels ba? Sa reels. Uh, i-post-post lang, God.
Hindi ba pag-active ka mag... May bayad yun sa Facebook?
Kung nasa Pinas ka.
Hindi kahit dito.
Bakit dito? Kahit dito man, pwede.
Pwede ba?
Mm-mm. Mga content creator dito.
Dapat may bangko ka.
Laki ng mga bayad, di ba? Yung mga famous sila dito.
Madami na kaya nila.
Yung bakla, mga bakla.
Pero dapat consistent ka dahil.
Dapat lagi sa isang araw, marami yung i-ano mo, i-post mo.
Mm-mm. Huwag ka na magtrabaho.
Pwede, oras-oras, oras-oras.
<laughs>
O, sige, try mo nga. Dun sa ano mo, amo mo. Itakin na si mong agdang, maibutang nimo ang cellphone. Eh, bagalitan ka, oh. <laughs> Magkita ko. Dito, kulang yung income ko.
Sabi mo, busy ako. <laughs> I-content mo din sila.
Mm-mm.
Masipang kabayo tani. Who told you?
Ang sarap din yung kanin nila.
Mm. Sarap yung manok. Mm-mm.
Sarap lang.
Malambot.
Masarap. Class A. Masarap sana yung kanin sa doon sa pinagkainan natin kung hindi yun masyadong lata. No?
Yung sasadya yata niya para paglata, marami kasi maano. Maraming nilalagay na tubig para ano.
Hindi siguro ay.
Para hindi masyado kainin yung kanin.
Sabi nila kasi, mas mainam daw kainin yung lata kaysa hilaw.
Oo naman.
Eh, ganito lang ba? Hindi lata, hindi dinilaw.
Sabihin mo nga doon. Ako nga magluto kahit minsan lang, patitikim ko sa inyo kung ano yung luto ng kanin ko. Ganito ha, ganito. Ganito ang dapat ng timpla ng kanin. Ganon.
Mahal kasi yung fried rice.
Oy, bakit yung fried rice nila hindi lata?
Mm-mm nga. Sa?
Nakaano ko ng fried rice, naka-order ako ng
Ano bang rice gamit nila? Basmati?
parang ganito, pero ano, malata nga pag white rice nila.
Yung jasmine lang dahil. Jasmine lang.
Tapos, pag ano, yung parang tawag doon dahil fried rice nila, yung parang chow pan nila.
Ano, mahingi na tayong kanin?
Hindi naman malata. Oh. Hindi ka doon dahil. Marami pa, uy.
Sa K F C doon sa Creek, ah, bumibili ako na, may Nuibi man. Tatlong wings.
Meron yung tag fourteen, isang rice, isang rice, dalawang, dalawa ng manok. Ay, isang rice, isang manok, isang beef steak. Tapos may fried, may, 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 pan ba? May, may fried na pan crispy.
Healthy lang talaga. Lahat pagkain ko libre.
fourteen to siya dahil. Ang sixteen, katong dalawang manok, may, may rice na siya. May kuha na siya, french fries na siya, tapos soft drinks. May soft drinks na rin doon, fourteen.
Ayaw man, ayaw man nila ako pinapakain ng ano, fast food.
Oh, ano pala sila, concerned talaga sila sa kasi alam nila hindi yan maganda.
Pagka, pag-order sila.
Yung amo ko, grabe ka-adik sa buldak. Minsan, tatlong, tatlong buldak isang araw, yung babae.
Hmm?
Yung, yung
Grabe, di
Grabe.
Indomie ba?
Hindi ba siya nagkakaano nun?
maglaluha, di magluwa.
Mahilig nga kasi Mexican, mahilig siya sa maas, ma,
Anghora. Spice.
Anghang.
Anghang.
hindi healthy yung kinakain niya.
Hindi. Talagang
Di siya magluwa-luha.
Hindi siya mahilig sa gulay, hindi siya mahilig sa prutas.
Di siya magluwa-luha.
Minsan nagluha-luha, nagpahingi siya sa akin ng tisyo. Pinatakbo ko.
Ako, na-adapt na na ako ilang mga pagkaon. Mahilig, mahilig talaga ako dati pa sa pansit. Pansit, pansit canton, spaghetti, basta mga ganyan, mga sotanghon. Ganyan, paborito ko.
healthy lang yung babaeng amo ko eh. Pati yung lalaki.
Kaya paborito ko ng tatay namin na paluin kasi hindi ako kumakain ng gulay dati.
Yung mga anak nila, mga healthy pinakain.
Minsan, order pizza sa isang beses sa linggo.
Eh.
Pero homemade lahat ng pagkain.
Mm.
Si ma'am kasi nagluluto. Order man kami, mga pasta, sa ano talaga, restaurant na
Ay, Yung restaurant, pag, pag-order nyo at saka palulutuin, ganun. Tapos kung ano yung gusto nyo isahog, yun yung ilagay sa niluluto. Ganun.
Si ma'am.
Ang tawag niyan, Day? Yung nandun lahat yung buhay pa yung mga seafoods, buhay pa yung mga, ganun ba? Tsaka, at saka mo lang, saka lang lutuin pag i-order mo. Ang tawag niyan?
Yung gan. Tawag ko lang tawag. Masarap. Nagluto siya ganun.
Mag, magpaluto ka ng pakbet, magpaluto ka ng pansit, magpaluto ka ng lechon, yung ganun ba? Nandun pa, hilaw pa.
Yung amo ko, tamad. Kahit doon kumakain sa ano, higaan niya.
Babae.
Nakahiga habang kumakain.
Yung amo kong babae, hindi mo mapakain sa ganun. Lamesa talaga.
Ilang beses siya nagluluto sa araw dahil?
Nagluluto siya isang beses, kaso maramihan.
Maramihan, maramihan.
Damihan.
Mas iinitin na lang namin.
Ah,
Tatlo kayo? Dalawa lang.
Ng amo ko.
Hindi ba nang kagaya natin?
Isa lang ako.
siya lang mag-isa.
Aw!
Bata lang alaga ko. Walang ano. Dalawang bata.
Ang maganda sa'yo kasi hindi ka maglinis, ay hindi ka magluto. Uy, kanon pa ba?
Ngayon, ang amo ko, reklamo siya, reklamo sa ano, yung pang-araw.
Kanon.
Eh, ano, gusto niyang, ayaw na niya. Yung pang-araw namin.
No.
Iwan ko, oo, Pilipina din.
Pilipino din.
Yung nagbantay ng aso,
Kasi maingay, ayaw niya ng maingay. Maingay, lalo na itong Russian kong amo.
yung sabi na,
Ayaw niya ng maingay. Minsan, sasaway ako. Sige sir, alis ako. Ayaw mo.
yung sabi mo na magbukas-bukas ng T V?
Oo, siya.
Yung babae, nagbukas T V.
Hmm.
Ay, yung kasama mo?
Ay, yung kasama ko.
Yung manonood ng T V ba, parang feel at home talaga.
Manood siya ng Pinap
Hindi ako, never ako nanood ng sarili kong T V. Kung manonood yung bata, doon lang ako magbukas ng T V. Pero yung sa sarili ko na, kahit sinasabi niya manood ka,
Nilato mo nga siya, yung mga paggamit ng amo ko. Siya, gumagam, ah, ginagamit niya.
Yan siguro ang dahilan.
Pang ano ng matcha.
Yan siguro yung dahilan.
sa akin hindi.
Malay nyo, may naka-hide camera, no?
Ako na ako. Mayroon kamera talaga.
Kahit, kahit sabihin nila, gamitin mo lahat ng kung ano meron yung sa ref, hindi ko
Oh? Hmm.
Oo.
ginagalaw hanggat hindi sila ang nag-aabot sa akin. Ayoko kasi ng ano.
Kaya nga. Ako din.
Ayoko may masabi sila.
Eh, kumain ka hanggat gusto mo kain. Kainin mo to, kainin mo to. Tapos pag hindi naabot, ayoko ko, ko kumuha.
Tulad pag nag-take out kami, sabihin, take out, kainin mo ito bukas.
Sabi kanin ba, nanghingi ka.
Hindi ko muna kinakain hanggat sila nagigising. Antayin kong gising sila, kung gusto, baka gusto nilang kainin, di ba?
Kasi minsan, kinain ko yung sinabi niya na kainin mo yan. Sabi ko bukas, kainin ko bukas. Kinain ko kinabukasan. Pagkatapos sinanap niya.
Kasi hinanap.
Ako, kinain ko kaninang umaga kasi sabi mo kagabi, kainin ko. Sabi ko, di ba, kainin ko bukas, kako. Ay, hinanap ko lang baka kasi kako nasaan na, sabi niya sa isip ko.
Hmm.
Gago, sunod dili na ko magkaon.
Hindi naman sila ganun kasi nag-aano ako. Hindi mo rin masasabi, di ba?
Kaya pag ganito, pag nakalabas ako, magbili ako ng sarili kong pagkain.
Pagka-uwi ko nito, papakainin pa ako. Hmm, haluto na si ma'am.
Tapos hindi ka tumaba. Sa katawan mo talaga yan.
Kasi ano sila, healthy, puro salad.
Mga ganun.
Hindi sila mahilig sa mga, hindi ang vegetarian, hindi sila mahilig sa mga unhealthy food.
Mga vegetarian.
Hindi sila mahilig mag-order sa mga fast food. Kahit sa labas pag kumakain, hindi sila mahilig. Minsan kinakontrol ko rin yung kain. Kasi siyempre, ang hirap din magtrabaho pag lumaki ka talaga. Di ba?
Mm. Mahirap, mahirap man din magtrabaho pag gutom. Ayaw nyo?
Sige, meron po.
Order siya ng kanin?
At kayo ni Efrain, hiya naman. Kuha ka isa. Kasya ba to? Kuha tayo.
Hindi, tama na.
Hindi, ubusin mo yan.
Anong sabi niya?
Only rice man. Sabi ko, ano po kabayan? Only rice man.
Salamat.
Uy, kadami ko sa akin. Uy.
Kainin mo yan natin.
Lagyan mo na.
Ang inasal.
Itong kinakain namin, Mang Inasal ito sa atin.
Abore. Hindi man, hindi man.
Ay ko kay lahi man ang Mang Inasal kay kuan man kaning unsa ni na may unlimited tea.
Asan? Akin?
Mang Inasal, oo, di ba may unlimited iced tea?
Iced tea tsaka Coke.
Hmm. Di iced tea lang.
May Coke sila.
Mga yan?
Mang Inasal?
Iced tea lang yung nandun ako eh. Iced tea tsaka rice.
Ewan ko, hindi na, hindi ako naka Mang Inasal ng ano dahil. Kano lang. Ay, wa man ka ni uli pa man di ay.
Di ba itong naulit ko sa Qatar pa ko ba?
Pila nang katuig wa ka uli?
twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five.
Three years.
Three years.
Ako din, three years.
Three years na.
Hindi pa nakauwi.
Tapos twenty twenty-seven pa po, i-bless ni God. Seven pa.
Nya, balak na bukas mga amo.
Uy, lain da, day. Noo ko, kaluy imong lawas, day.
Ako, mak makatug kay gudto.
Wala, magani bisan na lang thirty minutes.
Kanang mamlansya ka, asa ka mamlansya sa imong kwarto.
Akong din plansang, nan just sala.
Ako kay mag Kunyari, magplansya ako pero tulog ko.
Kaya basin mahadlok sila kawaton ako ilang saninag, ilang pantik, ilang bra, o ilang brief.
Ato sa imong kwarto pamlansya para makatugtog ka, yan panira.
Ano? Dahil?
Malinis naman sila. Malinis sila.
Pagdating na pagdating ko, sus, Ginoo ko, nagad-ado ti kwa, dug dugyot dan. Nagad-ado ti ti kung kunanak ti ay isip ko, kaslamot suda nga, madi nga tao. Pero ngayon, mula nung nilinis ko na, kung umasta, akala mo naman kung sinong malinis. Dugdugyot da.
Hindi ko naintindihan, sabi mo dahil, maayos ka dyan.
Mga hugawan. Di ba yung anak man na sila? Kaya sila nga mga kuana, kaliwata.
Oo, kasi yung kasama ko doon, reklamo yung ano, kasama ko mga Pinoy, mga ano man.
Hmm?
Kalahin lang.
Kakarating ko pa nga lang doon. Hey, Ginoo ko. Nalilito na ako. Ano ba unahin ko dito? Yung diding, yung sahig, yung lalo na yung ano.
Luya na sila. Sino may napulihan mo? Kasi napulihan ba?
Galing din sa kumpanya natin. Pati yung sa kwarto ko nga, ang dumi-dumi. Lalo na doon sa ano, C R. Sus, Ginoo ko, my God.
Baka matagal na siyang walang katulong.
Hindi, pag, at saka lang umalis si Juby.
Nang dumating ka.
Juby yun. Nung dumating ako, kasi tinuro, oh, tinuruan pa ako kung ano yung gagawin, paano ko, paano ako magganito yung pamamaraan ng pag-alaga ng anak nila, yung pagluto, ganyan.
Ano, abtan mo?
May anak din sila.
Dalawa, babae, laki. Tapos may aso pa.
Mahirap pag may aso pa.
Kapoy sila.
Tapos napa sila negosyo day. Kung daghan ang mag-order day, daghan po kang baluton. Pag maraming mag-order. No, nagadado ti ag order dati ti kwa. Ko nagadado mo't gamin ti kwa da. Nagadado ti gumatang no. Hmm. Nagadado mo ti kwan, balbaluto.
Bayad din.
Wan. Basta. Narigrigat.
Ilan taon na yung mga bata doon?
Utso.
Ah,
Kambal.
ang kamba.
Akambal din na.
Hmm.
Ah, sir, ito, babae lalaki.
Mataba yung isa, yung lalaki kasi matakaw kumain. Kung anong takaw yung isa, at saka naman yung isa hindi.
Babae.
Halos hindi magkain. Susubuan mo pa. Hindi magkain.
Eight years old.
Pag hindi mo hindi magkain, susubuan mo. Kasi hindi talaga magkain.
Ano yan sa babae, lalaki?
Ganun talaga pag
Babae, lalaki.
Para sa mukha.
Hindi. Hindi sila identical. Yung lalaki, parang mas maano siya sa nanay. Yung babae naman sa laki. Yung mukha ba?
Lalo na sa katawan. Kasi ma- ma- mataba yung lalaki, yung babae payat. Kasi kung ano yung hilig ng lalaki sa kain, yun naman ang ayaw ng babae. Kakain lang ng dalawang kutsara, kung ayaw mo, hindi mo kainin, hindi mo, ano.
Manok pa dahil, marami. Uy, manok.
Tama na ko.
Ay, kaya sa inyo, makakaon ka isda. Sa amo, ang amo, puro isda, puro manok.
Sa amin, hindi naman kami nagkakanin.
Luodo ng punta, kaya ang pagluto, kay dili man para sa tuwa.
Kayo, ping-ping, kanin dahil, pasta.
Dili man para sa tuwa ang luto, no, nga eh, crispy.
Minsan basta, minsan ulam lang talaga.
Mm, ulam lang puro. Ano kayo, kontento ka na doon?
Salad. Ah. Bihira magkanin. Nagkakanin minsan pag nagluluto sila dalawang beses o isang beses ang buwan.
Ganyan sila, mga ano yan sila, mga salad-salad, saka ulam. Ganyan.
Ah, salad, tsaka ulam ka.
Ganyan yung hilig sa ano, mga.
Hindi, bumababa ako eh, bumibili ako kanin.
Kanin kasi spinach, ang dry.
Mm.
Sobra. Pero yung chicken dun, mura lang.